Magandang araw po. Okay, so ngayon bubukas tayo ng ating mga account sa computer at para ma-download natin ang ating sales report, monthly sales report. So, i-click nyo lang po yung order. Tapos po, i-click nyo naman ito. Select nyo ang month na gusto nyo i-download na report. Sa akin ay sinelect kong February one to twenty-nine. Ito yung unang buwan ko. So, i-press nyo lang yung okay. Pagkatapos, i-click nyo naman yung orders report para ma-download natin yung ating uh, sales report. So, i-save nyo yan sa computer nyo. I-rename nyo na lang. I-rename nyo ng month ng inyong sales para matandaan nyo. Tapos, save. Pag na-save nyo na, check nyo sa download. Tapos, i-open nyo. So, tara! Na-open na natin yung ating file. Huwag kalimutang i-click yung enable editing kasi hindi natin yan magagalaw pag once na hindi natin click yung enable editing. So, i-highlight lang natin yung ating mga title sa taas para ma-emphasize or ma uh, malaman natin kung ano yung mga bawat row na yan. So, ayan po yung aking sales sa buwan ng February. Okay. Siyempre, lahat yan na-deliver na. So, lahat ng report dyan sa delivery status, delivered. Kasi, nakuha ko na lahat yung payment na yan. Ito po yun. So, makikita nyo dyan kung magkano ang na-sell nyo sa isang buwan. So, ako nasa two hundred, two thousand, twenty-one thousand. Maliit pa yung puhunan ko that time, twenty-one pa lang maximum. So, naubos. So, bukas tayo ng isa pang buwan. Select ka ng month uli. I-press nyo yung okay. Parehong process po sa una. I-click nyo pa rin po yung order report. Ganon na ganon din po. Uh, mag-iba lang kayo ng month. Uh, tapos, i-save nyo pareho po. Okay? Kumuha ako ng month of May. Yan yung mga, may mga pending ako na hindi pa na-process at mayroon na deliver na. So, para makita natin yung pagkakaiba. So, huwag kalimutan i-enable yung editing ha, kasi hindi nyo yan magagalaw, hindi nyo mapapalitan. Okay? So, parehong process po. Uh, i-highlight lang natin. Ayan. So, sa delivery status po, yan makikita natin kung ano yung mga nangyari na. May na-deliver, may on the way, may pick, tsaka may confirm. Yun. So, May pending din na status. Ibig sabihin, may mga na-receive akong order na hindi ko pa na-process. Yan yung mga hindi pa na-process na order na nakikita natin sa ating store. So, ito po yan siya. So, ganyan lang po kung paano natin malaman ang ating sales every month. So, gawan nyo na lang po ng ano, gawan nyo na lang po ng folder. I-rename nyo every month para alam nyo. Tapos, kung nag-ititrack nyo, makikita nyo yung mga tracking number, sorry, yung mga order number, tsaka yung uh, mga date ng delivery, tsaka pick up. Ayan po. Ganyan din po yung ginagawa ng iba. Meron silang mga tracker, pero ginagawa nila yun mano-mano. So, medyo matagalan lang ito. At least, nandyan na lahat po. Good luck! Happy selling!